So right mga Uragon, dahil natapos na natin ang pagbuhos ng flooring at paglagay natin ng flexible hose at utility box para sa ating magiging wiring. So dadako naman tayo dito sa paglagay naman ng ating biga. So bali, nakapagbiga na tayo dyan lahat. So kung nakikita nyo itong ating ginagawa, so additional biga na naman natin to, kung saan ito yung gagamitin natin sa magiging pagpapatong ng ating trusses. So kaya ganito ginawa natin mga Uragon, dahil ito yung gagawin kong patungan ng ating trusses. So paano ko ba ito isi-set up? Panoorin nyo hanggang dulo para makita nyo kung paano natin itong ginagawa. Bago ang lahat, ang sukat pala ng ating ginagawang biga ay 18 by 18. So dito maglagay pala ako dyan flexible hose para sa ating magiging wiring. So itong flexible hose na to, 1/2 yung sukat niyan. So bali naglagay ako dyan ng flexible hose para yan sa main breaker natin. Diyan tayo kukuha ng supply para sa ating magiging wiring sa baba at sa kalahatan ng ating bahay ang ginagawa. So sinabi ko sa ating biga para abusan, so para di makita pag tayo mag-wiring. Kumbaga para malinis tingnan at di makita sa baba ang ating paglagay ng main breaker at ng ating main wire. At pagpasensya nyo na kung medyo maingay itong ating video at marami kayo naririnig ng mga hayop. So dahil malapit ako dito sa bundok, dahil dito tayo nag-i-edit ng ating video para iwasan na ng maingay ng mga tao at ingay ng mga sakyan. Kaso andito tayo sa bundok kaya maingay na rin ang mga hayop, lalong lalo na dahil pahapon na, kaya maingay na yung baka at yung kambing at pati na rin yung manok. Galing sa drop wire papunta dito, main. Ito na sinama natin sa buhos para tago. Pababa. Tapos dito yung breaker sa may tapat ng CR, dito sa may ano natin, lababo, diyan banda. So ito na yung pagpapatungan natin ng ating ano, gunting, kung tawagin gunting. Ayan. Dito sa taas. Kakaroon tayo ng firewall dyan, siguro baka mga 20 cm pinaka firewall niya para tago yung ating ano, bubong. Dito nga pala mga Uragon, naglagay na sila ng brace. Naglagay sila ng mga tukod para pag binuhusan natin di bumagsak. So dapat naman talagang tibayan yan kasi pag bumagsak yan, sigurado ang sisi niyan sa atin. Siyempre tao natin gumagawa at tayo nagbabantay. At ako rin ang tuturo kung ano ang gagawin at kung ano ang hindi dapat pwede mo nang gawin. So siyempre kahit sobrang init di mawawala ang kulitan.
Naginging?
Ay,
Daman.
Naginging na itong ano natin, oh.
Daman kaya.
Ha?
Daman.
Daman?
Iyo, si Kuya Archie talaga.
oh. Ibig sabihin, mali, tadaman.
Mapugon.
Ay,
Eh, daman kaya.
Oh.
buray niya.
Oh.
Sabi ko man tama. Di ako nagsabing mali. Ay.
<laughs>
Sige na sabing mali. Sabing tama nga ni.
Okay, mga Kuragon, bali
Oh.
Ano na naman yun? Ako na naman ay.
alas 5 na.
Oh, ilinga.
Out pa tayo.
Ang sabi lang ko nadangog ko. Una na, sana na sabi mo. Ano sabi ko?
<laughs>
Gapunta ka mo niyan.
<laughs>
Sinulubsuban na ninyo ako ah. Tama lang sasabi ko.
Hindi, surog-surog na ako nito. Tamili mo dahil.
So ito na nga, pagkatapos ng kulitan, siyempre umpisa na naman ang pagtatrabaho. So dito, nakapagporma na tayo, nakumpleto natin lahat. Kaya inumpisa na natin ang pagbubuhos ng ating biga. So ito na nga, dala-dala na namin binubuhusan. So naglagay pala ako dyan ng kalo para mas mabilis yung pagdating ng halo sa taas. Then yung nagbubuhos pala dyan ay anim, dalawa sa taas, isa sa baba para tagahila, at dalawa rin naghahalo at isa rin yung naghahakot. So siyempre di mawala yung ratio ng ating paghahalo. Ang paghalo pala natin dyan, 1-3-4. So ibig sabihin, isang simento, apat na graba, at tatlong buhangin. Yan pong paghalo ko na yan ay class B po yan pag binasihan ng mga engineer. So hindi naman po kasi kalakihan na building ang ginagawa natin, maliit lang naman at tamang-tama lang sa isang pamilya. Kaya kadalasan ganyan ang ginagawa ko. Pero pag sa mga building naman po, ang pinaghahalo natin ay 1, 2, 3. So ibig sabihin, dalawang buhangin, tatlong graba at isang simento. So dahil alam nyo na kung paano tayo maghalo, please pakipollow ng ating YouTube channel and then Facebook page. Sana suportahan nyo hanggang sa dulo. Yan, sorry mga Kuragon.
Tapos na yan?
So ito na yung ginawa nilang pagpapatungan ng ating trusses. Yan. Yan, nagawa na, nabuhusan na kanina pa lang. So ito na yung dito natin sasandal na yung truss natin. Dito nakasandal yung ating trusses papunta doon sa baba.
Pagida mo muna rito kasi, oh. Ang ano kayo magparang
Papunta na sa dulo. Che, parehas yung ano, Che? Parehas yung sukol kayo tapos sukol kayo din eh. Yes, okay. So pareha-parehas. Yung sukat nito, saka sukat dito, saka sukat sa baba, parehas. So kabilaan yung nilagay natin na ano, bakal. Para dito kakapit natin yung bakal natin, trusses.
Ayo, ginilid mo pa.
Tapos doon sa dulo.
Ah, sakitan ka na ng kaan. Lagi mo ano.
So pakita natin. So yan. Dito natin isalpak yung trusses dyan para makilam. Tapos doon sa gitna. Tapos doon sa dulo. Ayan. So para nakapatong na lang dito. Sandal-sandal na lang. Ayan. So nabuhusan na kanina. So bukas, magano na tayo, tatrasis para mabubungan na. So ang gagamitin natin dito, 2x3 na square tube, tapos parley na 3. So pero ang kakaiba dito mga Kuragon, dahil ang ibububong dito, anahaw. Yun. So anahaw yung ibububong dito, hindi yero. Yung ipang bububong natin sa ating gagawin na ano, na bungalow house. So anahaw yung ibubong natin. Abang-abangan nyo mga Uragon yung paggawa natin dito. Tapos para makita nyo kung paano natin gagawin yung para sa anahaw at para sa trusses natin. Yan, so hindi tayo gagamit ng yero tulad nun. Ang gamitin natin ay anahaw tulad nun. Yan. So dito sa baba, ayan sila. Bali magpapalitada na. Yan. Basaon mo nga ni, Gor. Basahin. Yan. Kasi yung nakita ko kasi nagtatrabaho na ganyan, binabasa yan. Napanood ko yun sa YouTube.
Sorry na, sorry na.
Yan.
Kaya ako may kasalanan si ano, si Gor.
Okay. So tapos sa baba, ayun, naglinya na tayo ng para sa ating floor drain, tapos sa tubig. Yan, sa water line natin, linya na tayo tapos dun sa may lababo, sa lavatory. So, i-set up na rin natin bukas, bubuhusan na rin natin yan.
Unsa man piste ka di?
Magiging firewall siguro natin yung baka mga 20 cm o higit pa dahil sa ilalagay ko muna yung trusses natin bago ko i-set up yung firewall para makita natin yung allowance kung ilang allowance natin ilalagay sa ating magiging firewall.